Okay, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito po ako ngayon sa Divine Word College of Business para interviewin po ang first day of school nila. Okay, nandito po tayo sa two oh five College Department ng College of Business Administration. Nandito po si Miss Geraldine Rolde, and teacher and student. Um, third year po siya. Okay, interviewin po natin kung ano naman ang nakita niya o experience sa first day of school in third year college. Okay, ma'am, ano po ang experience ko ngayong ng bonggang-bonggang happy na first day of school ninyo?
Uy!
You just Alpha pa yung Tango Alpha. Okay, ka.
Hello, America!
Ikaw, wag, kung makakain, wagas.
Talaga. Okay.
So, pumanaw kayo.
Teka lang, yung interview hindi pa tapos.
Sabi niyo,
Game. Para walang istorbo sa labas na.
Sabi ka na may asa, kunwari madamdaman ko kayo. Sabi ka na, atikwag.
Game. Interview.
Okay, magandang hapon po sa inyong lahat.
Si Juned.
Okay po, tatanggal ko ng video. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang isang Julong reporting po, G M A News.
Sino?
Nandito po tayo ngayon sa Divine College of Vigan.
Ay, wag report tayo natin.
Ay, report tayo ka. Report lang si Pangmayan.